Good morning! It's five something in the morning. And I need kangkong for my breakfast. Our breakfast ni Papang. Ayun, marami pa ako doon na kangkong. Ayan guys. Ayan, trinansplant ko lang din yung ano, yung nakalagay sa maliliit na kangkong dito. Then, pinagsama-sama ko lang siya dyan. So, ayan. Let's pick na guys. Kasi, magsisinigang ako. Yung iba, isisinigang ko. Ayan, o, tignan nyo. Dahil kaka, ano ko, kaka, um, talbos-talbos ko, ayan. Dumadami sila, nagsanga-sanga. At nagiging strong yung ano nila ha, yung tangkay nila. Ganyan, pag natatalbosan. Diba? Kailangan kinakalbo ko siya. And then, ayan. See? Ayun yung mga tin tinalbos-talbos ko nung una. Ayan. Ayan. So, laging nagbibigay sa akin to ng ulam. Ayan. Ma, good morning guys! Ulit. Ayan. Diba? Ang saya pala pag maraming, marami kang tanim. Kasi gaya nung nagtanim ako ng kangkong hanggang ngayon, hindi ako bumibili ng kangkong kasi nandyan, nandito lang sa ating backyard ang kangkong. Ayan, ang aking alugbati ang mahina, to, mahina ngayon. Ayan. Yung ating cute na lagayan. Ito, first talbos nito. Kaya tatalbosin natin para lalong ano. So, ito, anuhin natin dun sa pinakadulo. Ayan. Ayan. Diba? Para lumago sila and magkaroon ng magandang tangkay.
Ayan. Matibay na tangkay. So, nag-ano ulit ako ng binhi uli ako, nag, nag-ano ulit ako, nag, uh, tanim ulit ako ng kangkong. Madali lang silang tumubo guys, ang kangkong. Ayan. Ang maganda dito sa side dito, naiinitan lang siya sa morning, and then sa afternoon wala na, shade na ito sa mga twelve o'clock, may shade na yan. So ganyan, di ba wala na, ayan. Lalago ulit yan. Dito naman tayo sa kabila, ayan. Inyong iba, pinamigay ko kay Ate Karina at sa ibang Pilipina dito sa Las Vegas. Ayan. Kailan lang, ano, I think last week lang tinalbusan ni, ano ito, ni Christy Callis. Ayan. Yung kapitbahay ko dito sa, ano, last week niya lang to tinalbusan. Ayan o, oh, ang dami na naman. Yung iba dito, lalagyan ko ng, sasahugan ko lang ng konting itlog. And yung iba is, gawin kong sinigang na buto-buto ng, ano, uh, yung beef. Kasi, gusto namin kumain ng sabaw. Ang dami, oh. Ayan. Next week, okay na naman to. So, sinong gustong magtalbos next week? Ayan. Yung iba, malalaki yung ano niya, oh. Hindi ko kasi nilalagyan na ng fertilizer to. Hinahayaan ko na lang na ganyan.
Pero yung pinag-anuhan ko ng, pinaglagaan ko ng itlog, yung tubig na pinaglagaan ng itlog, pag lumamig, nilalagay ko dyan. Everyday ako naglalaga ng itlog kasi yan ang breakfast ni Basti. Yun lang daw yung itlog, ang, yung boiled egg, ang maganda sa kanyang sikmura pag umagang-umaga guys, kasi maaga siyang pumapasok sa school. Ayan. Ayan, marami-rami na guys. Ayan. So, kukunin pa natin yung andito sa kabila. Kasi, para lumago ulit. And, tumibay yung tangkay nila. Ayan. Mm, diba? Yeah, si Basti, sa pag-breakfast, egg, boiled eggs lang ang kanyang kinakain. Kasi bagong gising lang, hindi siya nakakakain ng mabuti o kahit ano. Basta yung boiled egg, kaya lahat yung pinaglagaan ko ng itlog at yung shell niya ay nilalagay ko sa aking plants. Ayan, kasi maganda rin yung pinaglagaan ng itlog pag naglalaga kayo ng itlog, guys. Huwag niyong itapon yung tubig. Kasi marami pa rin calcium yun. Maganda sa plants. Hintayin nyo lang na lumamig. Pag lumamig na, saka ilagay sa idilig. Saka nyo idilig. Ayan. Okay. Kasi tignan natin yung ating luya kung pwede na siyang i-harvest. Ayan. So, thank you Lord sa blessings. Ayan, oh. So, hindi kailangan ng maluwang na space para makapagtanim ng Kangkong, pati alugbati guys, dahil ilagay mo lang sa pot. Pero yung alugbati, dapat uh, tinatalbusan mo siya para hindi masyadong magkalat-kat. Ayan. So marami na to. Pero gusto ko lang talagang talbusan kasi para dumami ulit. Ayan. And then gustong-gusto nila ng tubig. So laging may tubig. Ayan. So madami na. Oh my goodness. See? Marami akong harvest today. Oh, I'll show you my ano, tanim na pichay. So, itatransfer ko to. Ayan. Ang dami kong mga pichay, oh. Kung sino may gusto ng pichay na itatanim, marami, oh. Ayan. So, yung malalaki lang muna kukunin natin, din itra-transfer natin mamaya.